Morning, guys. Ah, ito, my routine for this morning. Since na uh, habang naghihintay ng time papunta office, ito, tuturuan ko muna kayo in my own way na paano mag uh, tiklop ng damit para mapadali yung pamamlantsa o yung hindi na dapat plantsahin. Okay? So, ganito lang, guys. Okay? Siyempre, konting pagpag pagpag muna para madaling ano. Kahit sa paglalaba, bago mo isampay, pagpag mo three times, okay? So, ito. Para is easiest way to make iron or dalawa lang yun na either na nakatipid ka sa konsumo ng kuryente o para sa ekonomiya or ito, yan, ganyan. Anuhin mo muna yan, ganyan, ganyanin mo siya, yan, ganyan. Di ba? Mm. Para easiest way kung papaano lang. Yan. Yan. O, so, mga ganyan siya. Okay. Masahe. Hilot, hilot. Yan, ganyan. Or batakin mo lang, ganyan. Para namas namassage na yung damit. Tapos, yan. Ganyan. O. Ah, di ba, ganyan ka ba magtiklop? Ganyan ka ba magtiklop ng damit? Plantsahin mo man o hindi mo plantsahin, kailangan maayos mong tiklopin muna. Okay? Ang iyong paplantsahin o ang damit na hindi mo na kailangan plantsahin. So, kagaya nito, kailangan itong plantsahin, pero tiklopin pa rin natin ng maayos. Okay, yan. Yan lang. Ganyan lang siya. Diba? Then, saka ipapile, yan. Ah. Diba? Ah. Yan. Ah. Hmm, diba? Akala mo naman siya ngayon, pin, oh, yan. Yan. Paplantsahin to, guys. Pero kala mo pinlansa, diba? Ito, nakatipid ka na sa kuryente. Panda, ano pa, para sa ekonomiya ba? Ah, di ba? Para ma-less yung, yung ano, pagbabayad sa kuryente. Ganyan lang. Hmm. Hmm, di ba? Hmm. Para na rin siyang pinlantsa, no? O, pero paplantsahin pa yan. Don't worry. Ganyan ang tip ko kung papaano kayo magtiklop ng damit na para hindi na plantsahin at hindi gusot-gusot kung plantsahin nyo man o hindi. Okay? So, ganun lang, guys. My own tip, namana ko yan sa mother ko. Yung ganyan. Kailangan daw muna ganyan-ganyanin, hilot-hilutin. Diba? Yan, ganyan. Oh. Ihilutin ko muna. Ayan. Ganyan. Ayan. Or, or gaganyanin mo siya. Oh. Para at least na-stretch. Tama? Bye! See you guys!